Yon, good morning mga pangarap, no? May good news ako sa inyo. Meron akong information ngayon dito sa Canada na may company na naghahanap, nagma-mass hiring ngayon sila. And gusto lang din i-share sa inyo yung regarding dito kasi alam ko na dito sa Canada marami pa rin naghahanap ng ah, ah, employer sa mga wala pang work dito na nandito na sa Canada, no? Um, ipasa nyo lang yung email address nyo dito sa video na to, dyan sa message sa baba kung interested kayo, no? And uh, kung meron din kayong mga requirements na ilalagay ko na nakalagay dyan sa taas, mas better kasi legit naman siya, no? And well, this is just a information din naman, no? Kung gusto nyo, uh, pwede nyo i-grab, pwede nyo subukan, then just submit your whatever man yung requirements na kailangan ng company. Then, yeah, just process it. Then, kayo nang bahala din kung ipopursue nyo o hindi. And same as sa mga nasa Pilipinas, pagkakataon nyo na rin to. Um, syempre, we encourage lang yung mga nandito na sa Canada na mag-submit ng kanilang um, uh, interest dito sa job offer kasi direct job offer na agad dito kasi nandito na sila. So mas mapapabilis at syempre mas less yung expenses, no? And yung nasa Pilipinas naman, pwede naman as long na uh, maabot nyo yung, yung requirements na hinahanap ng company. Then ayun, uh, lahat ng details naman is ibibigay sa inyo once na nasubmit yung inyong email address dito sa video na to, no? And ayun, tulong lang din to kasi alam ko talaga dito sa Canada and even sa Pilipinas, marami talagang gustong pumunta dito na mga nandun na sa Pilipinas para makapagtrabaho, and guaranteed malaki talaga ang pasahuran din ng mga pangarap. Tapos yung mga nandito naman sa Canada, yon, mas mapapabilis nga ang inyong proseso kasi nandito na kayo. So you just need to you just need to pumunta doon sa um, company na yon and submit lahat ng requirements. So less expense na, di ba? So ayun mga pangarap, um, isang mabilisan lang to na video kasi may tumawag lang sa akin regarding doon, nagpapatulong sa akin na yun nga, nag, uh, one way na lang din to, to parang tulong na lang din sa mga nangangailangan ng trabaho at naghahanap ng trabaho dito, especially yung mga wala pang status dito. Uh, alam ko marami ring naghahanap talaga, wala talagang, I, I mean even working visa wala sila. So pagkakataon nyo na to mga pangarap. Basta ako information lang, if you want it, grab it. If hindi, okay lang mga kapangarap. Basta pagkakataon nyo na to, ilagay nyo lang yung email address nyo dyan sa video na to para isasubmit lahat ng requirements sa inyo, then process it. Then kayo na bahala makipag ano doon, mag uh, process kung whatever man yung mga requirements ng company. And yan, whatever man. Siyempre, may mga documents process din yan and anything bago kayo ma-hire. No? Pero ito is mass hiring, direct hire sa company and sure ball na maganda rin ang compensation. So, yun mga pangarap, and good luck sa lahat ng makakapanood na itong video na to. Pagkakataon nyo na to ng mga nandito sa Canada at yung mga nasa Pilipinas. Okay? O, marami ito, mass hiring to ha. Okay, mga pangarap, and good luck sa inyo and sana natulungan kayo na itong video na to. Okay, bye-bye.